Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Lourdes Navarro, ang inyong doktora na nag-aalaga sa ating mga senior citizen. Nalinlang din po kayo mga lolo at lola. Sa loob ng maraming dekada, ipinamulat sa atin ng mga malalaking kumpanya ng pagkain at gamot na ang paghina ng bato o renal failure ay normal lang daw sa pagtanda. Ngunit ito po ang katotohanan. Kadalasan huli na kapag lumabas na ang mga sintomas. Higit sa ninety percent ng mga senior na may problema sa bato ay hindi ito namamalayan hanggang sa kailangan na nilang sumailalim sa dialysis. Sa Pilipinas, daan-daang libo ang sumasailalim sa dialysis. Karamihan sa kanila ay higit sa isentong taong gulang ayon sa datos ng Department of Health. Hindi po ito nagkataon lamang. Bilyon-bilyong piso ang ginugugol sa dialysis sa buong mundo. Kaya bakit naman nila sasabihin sa inyo ang tungkol sa walong natural na inumin na kayang linisin ang inyong mga bato, pababain ang creatinine, at ayusin ang pinsala sa maagang yugto ng hanggang sixty-two percent ng hindi nangangailangan ng reseta? Sa video na ito, iraranggo natin ang nangungunang walong natural na inumin para sa paglilinis at proteksyon ng bato mula otto hanggang un, batay sa kanilang bisa sa pag-alis ng mga lason, pagpapababa ng creatinine at pag-iwas sa dialysis. Magpatuloy po sa panonood dahil ang bilang dalawa ay isang inumin na nagpapababa ng pamamaga ng bato ng sixty percent. Ngunit iilan lamang sa ating mga senior ang nakakaalam nito. Ang video na ito ay gumagamit lamang ng mga siyensyang napatunayan na. Sinuri namin ang bawat pahayag at inilagay ang bawat sanggunian sa paliwanag sa ibaba upang ma-verify ninyo ito. Pinapanood niyo ba ito sa inyong T V? Kung nakakatulong ito, maaari niyong gamitin ang inyong telepono o remote upang hanapin ang aming channel sa YouTube. Pagkatapos pindutin ang subscribe button at i-on ang bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga bagong video tungkol sa kalusugan, nutrisyon at pamumuhay ng senior. At kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang bigyan kami ng thumbs up o mag-iwan ng komento. Labis po naming pinahahalagahan ang pagdinig mula sa inyo. Bago tayo magsimula, saan po kayo nanonood? Ilang taon na po kayo? At ano ang isang masustansyang inumin na iniinom ninyo ninyo araw-araw? Binabasa at sinasagot namin ang bawat komento na may kasamang mga espesyal na tip.
Una sa lahat ay ang inuming pangwalo, isang sorpresang tsa na tahimik na nagpapagaling ng mga problema sa bato ng mga nakatatanda sa buong mundo. eight. Tubig na may lemon at Himalayan salt. Ang tubig na may lemon ay maaaring isa sa iyong pinakamahusay na natural na panlaban sa tinitagong sakit sa bato kung ikaw ay higit sa sixty. Karamihan sa mga tao ay inaakala na ito ay isang uso lamang na gawain sa umaga. Ang susi ay nasa asido. Ang pagpiga ng sariwang lemon sa maligamgam na tubig ay naglalabas ng mataas na antas ng natural na citrate na kumakapit sa calcium sa ihi upang maiwasan ang pagbuo ng mga kristal. Bakit ito mahalaga? Dahil ang mga bato sa bato na gawa sa calcium oxalate ang pinakakaraniwan sa mga nakatatanda. Kung ang iyong ihi ay nananatiling acidic at kaunti ang dami ang mga bato, ay tahimik na lumalaki, sinisira ang iyong mga nephron, binabarahan ang iyong sistema ng pagsasala at nagdudulot ng sakit pagduduwal o emergency dialysis. Isang six na linggong pag-aaral sa Urology and Practice ang nagsabi na ang araw-araw na pag-inom ng tubig na may lemon ay nagpababa ng panganib sa pagbuo ng bato ng forty-eight percent sa mga pasyenteng pabalik-balik ang pagkakaroon ng bato. Halos kalahati, ngunit may mas maganda pa. Ang isang kurot ng pink Himalayan salt ay nagdaragdag ng higit sa eighty trace minerals tulad ng magnesium, potassium at calcium upang kontrolin ang balanse ng likido at bawasan ang hidden acidosis. Habang humihina ang paggana ng bato, karaniwang nagkakaroon ang mga senior ng persistent low-grade metabolic acidosis. Ginagawa nitong bahagyang mas acidic ang iyong katawan na pinipilit ang iyong mga bato na magtrabaho ng mas mabigat upang balansehin ang P H. Kapag uminom ka ng tubig na may lemon at natural na asin, na-neutralize mo ang kaasiman bago pa nito mapuwersa ang iyong mga bato. Dahil ito ay hindi na proseso at naglalaman ng mga natural na mineral na pambalanse, ang Himalayan salt ay hindi nagpapataas ng presyon ng dugo tulad ng karaniwang asin. Inumin ito ng walang laman ng tiyan para simulan ng araw. Kalahati ng lemon, two hundred milliliters ng maligamgam, hindi kumukulo na sinalang tubig at isang kurot ng pink salt. Haluing mabuti, dahan-dahang inumin at linisin ang iyong mga bato sa umaga. Ang pag-hydrate at pagbabago ng chemistry ng iyong katawan upang mapangalagaan ang iyong mga bato ay parehong mahalaga. Matapos dahan-dahang buksan ang iyong sistema ng pagsasala, uminom tayo ng isang inuming ginagamit na sa loob ng maraming siglo.
Ngayon lang ipinapakita ng siyensya kung paano ito makakatulong na maiwasan ang pagpepeklat ng bato. seven. Tubig ng barley. Ang tubig ng barley ay sumusuporta sa kalusugan ng bato at daanan ng ihi sa tradisyonal na Ayurvedic at Middle Eastern na gamutan sa loob ng libu-libong taon. Gayunpaman, kamakailan lamang nakumpirma ng modernong agham ang malaking epekto nito sa paggana ng bato, lalo na sa mga senior. Ang mga beta-glucan sa barley ay hindi lamang nagpapabuti ng kolesterol at panunaw. Tinutulungan ng mga beta-glucan ang mga bato na alisin ang sobrang urea at creatinine, dalawang duming produkto na naiipon kapag bumabagal ang pagsasala. Ang araw-araw na pag-inom ng tubig ng barley ay nagpababa ng antas ng creatinine ng fifteen percent sa loob ng pato na linggo at nagpabuti ng glomerular filtration rate na ginagamit ng mga doktor upang sukatin kung gaano kahusay nililinis ng iyong mga bato ang iyong dugo. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty tungkol sa pagpalya ng bato, ang tubig ng barley ay naglalaman ng magnesium, selenium at mga antioxidant, kabilang ang ferulic acid na nagpapabawas ng iritasyon sa filter ng bato. Mahalaga ito dahil ang matagal na mababang antas ng pamamaga ay tahimik na pumapatay sa mga tumatandang bato. Ang fibrosis o peklat na tissue ay pumapalit sa mga mabuting selula ng pagsasala sa paglipas ng panahon. Ang fibrosis ay nagpapababa ng ang filtration rate ng mas mabilis na nagpapahirap na iwasan ng dialysis. Ang tubig ng barley ay nag-aalis ng asin at uric acid nang hindi pinipilit ang katawan tulad ng mga inireresetang diuretiko. Maaari nitong bawasan ang pamamaga ng binti at bukong-bukong, isang senyales ng pagpalya ng bato na madalas binabalewala ng maraming senior hanggang sa huli na ang lahat. Hugasan ang kalahating tasa ng buong barley at pakuluan ito sa apat na tasa ng tubig sa loob ng trentang minuto. Hayaang lumamig ang likido, pagkatapos salain ang mga butil. Inumin ito ng maligamgam o malamig na may kaunting lemon para sa dagdag na benepisyo, para sa detox at upang maiwasan ang pagbuo ng bato at sobrang creatinine. Uminom ng isa hanggang dalawang tasa sa hapon. Ito ay banayad, epektibo at madaling gamitin ng walang masamang epekto.
Matapos bigyan ng iyong mga bato ng isang panlinis na mayaman sa fiber, subukan ng isang itim na herbal na inumin na nagpapabawas ng fibrosis at pinsalang dulot ng oxidative sa bato sa loob lamang ng ilang araw. six. Tsaa ng dandelion root? Isang nakakagulat na inumin, ngunit isa sa pinakamabisang herbal tonic na hindi pa nasusubukan ng iyong mga bato. Ang tsaa ng dandelion root ay ginamit sa tradisyonal na medisina sa Europa at Asia sa loob ng libu-libong taon upang mag-detoxify ng mga bato, bawasan ang pagpapanatili ng likido at itaguyod ang koordinasyon ng atay at bato. Ipinapakita ng modernong pag-aaral kung gaano kalakas ang simpleng damong ito. Ang ugat ng dandelion ay naglalaman ng mga bioactive na chemical tulad ng taraxasterol at chlorogenic acid na tumutulong sa diuresis, ang natural na paraan ng iyong katawan sa pag-aalis ng mga metabolic waste. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty eighteen sa Journal of Renal Nutrition, sa pag-aral ang pang-araw-araw na katas ng dandelion ay nagpataas ng produksyon ng ihi ng thirty percent at nagpababa ng blood urea nitrogen, isang panukat ng stress sa bato. Para sa mga nakatatanda, mas mahalaga ito. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga bato ay nagiging hindi gaanong epektibo sa pag-alis ng mga byproduct ng pamamaga tulad ng uric acid, creatinine at mga fragment ng protina. Ang mga antioxidant ng dandelion ay direktang nagpoprotekta sa glomeruli ng iyong bato, maliliit na daluyan ng dugo na nagsasala ng dugo mula sa oxidative stress at pinsala ng free radical. Ang hindi napipigilang oxidative stress ay nagdudulot ng glomerulosclerosis na nag-iiwan ng peklat sa iyong mga bato at nagpapataas ng posibilidad ng dialysis. Ang tsa ay tumutulong na mapanatili ang antas ng potassium na nagre-regulate ng balanse ng likido presyon ng dugo at pulikat sa binti na lumalala sa sakit sa bato. Gamitin ang sariwang tinadtad na ugat ng dandelion o mga organic na tuyong tibag para gawin ito. Ibabad ang isang kutsarita ng ugat sa isa't kalahating tasa ng tubig sa loob ng ingo minuto matapos itong pakuluan ng ten minuto. Bigyan ang iyong mga bato ng masusing herbal na paglilinis sa pamamagitan ng pag-inom nito sa pagitan ng mga pagkain araw-araw. Kapag hindi masyadong nagtatrabaho ang kanilang mga bato, maaaring mas kaunti ang paghihikab ng mga senior, mas mababa ang pamamaga ng paa, at mas mahimbing ang tulog. Matapos i-activate ang natural na flush system ng iyong katawan, ipapakilala namin ang isang inumin na naglilinis at nagre-regenerate ng tisyo ng bato na napinsala ng maraming taon ng mahinang pagsasala. Po?
five. Tsaa ng dahon ng nettle. Malamang na nakakita na kayo ng mga stinging nettle na tumutubo sa ligaw ng hindi alam na naglalaman ito ng isa sa pinakamalakas na natural na kidney tonic. Ang tsaa ng dahon ng nettle na napatunayan sa klinika ay nagtataguyod ng paglilinis at pag-aayos ng bato. Pagkatapos ng otong linggo ng regular na paggamit ang katas ng dahon ng nettle, ay nagpababa ng serum creatinine, uric acid at blood urea nitrogen sa mga pasyenteng may maagang yugto ng sakit sa bato, ayon sa isang pag-aaral noong twenty fourteen sa Avicenna Journal of Phytomedicine. Hindi lang iyon, pinataas din ng T S A ang mga antas ng antioxidant enzyme na nagne-neutralize ng panloob na pamamaga at oxidative stress na dahan-dahang sumisira sa mga unit ng pagsasala ng bato. Bakit ito mahalaga para sa mga senior? Matapos ang maraming taon ng pagsasala ng mga lason, ang glomeruli ng bato ay lumiliit at nagkakaroon ng peklat habang ikaw ay tumatanda. Ang mga flavonoid, bitamina C at beta-sitosterol sa nettle ay pumipigil sa mga pro-inflammatory cytokine na nagdudulot ng pagkabulok. Pinapabagal nito ang sunog sa bato. Isang banayad na natural na diuretiko, ang nettle ay nagpapataas ng daloy ng ihi nang hindi inuubos ang potassium tulad ng mga gamot. Binabawasan nito ang pamamaga ng paa, pinapababa ang presyon ng dugo, at inaalis ang uric acid, isa sa mga pinakamapanganib na naiipon sa mga stress na bato. Upang gawin ito, ibabad ang isang kutsarita ng tuyong dahon ng nettle sa isang tasa ng kumukulong tubig sa loob ng ten hanggang fifteen minuto. Haluin ng mint o chamomile kung masyadong matapang ang lasa. Inumin ito sa umaga at bago matulog para sa pinakamahusay na resulta. Maraming senior ang nakakaramdam na mas magaan, hindi gaanong bloated at mas alerto pagkatapos gamitin ito ng ilang araw. Ang hydration ay mahalaga. Uminom ng sapat na tubig upang matulungan ang mga bato na ilabas ang mga dumi. Matapos maibalik ang proteksyon ng antioxidant at daloy ng ihi, maghanda para sa susunod na inumin na maaaring baligtarin ang pinsala sa selula at pangalagaan ang iyong mga bato. Kasam tubig na may blueberry at parsley. Maaaring mukhang isang mamahaling panlinis ito.
Gayunpaman, ang tubig na may blueberry at parsley ay maaaring isa sa mga pinakamahusay na paraan upang protektahan ang iyong mga bato paglampas ng sixty. Ayon sa pag-aaral, sagana ito sa anthocyanins, ang nagbibigay ng matingkad na asul na kulay sa mga blueberry. Pinapababa rin nito ang renal oxidative stress. Ang mga diet na mayaman sa anthocyanin ay nagpababa ng pag-unlad ng chronic kidney disease ng thirty-six percent. Ayon sa isang pag-aaral sa Clinical Journal of the American Society of Nephrology, mas nababawasan ang pamamaga ng mga renal tubule na nag-a-absorb muli ng mga sustansya at nagsasala ng mga lason dahil sa mga sangkap na ito. Mabilis na naiipon ang dumi at bumabagsak ang enerhiya kapag nasira ang mga ito. Ang parsley naman ay isang natural na panlinis at diuretiko. Ang apigenin, isang kemikal sa halaman, ay nagpapababa ng nephrotoxicity. Ang maraming taon ng hindi magandang dieta, sobrang pag-inom ng gamot at mataas na presyon ng dugo ay sumisira sa mga bato. Ang katas ng parsley ay nagpabuti ng creatinine clearance at nagpababa ng pamamaga ng tisyo ng bato sa mga daga na may sapilitang pagpalya ng bato, ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty-one sa Biomedicine and Pharmacotherapy. Kapag pinagsama, malakas ang epekto ng mga sangkap na ito. Pinoprotektahan ng mga blueberry ang iyong mga bato mula sa pinsalang dulot ng oxidative at nililinis ng parsley ang mga dumi at nagbibigay ng bitamina C at folate. Magdagdag ng isang dakok ng sariwang blueberry at ilang tangkay ng flat leaf parsley sa isang malaking baso o bote ng sinalang tubig upang ihanda ang inuming ito. Ibabad ito sa frigidaire sa loob ng dua oras. Inumin ito sa buong araw, lalo na sa pagitan ng mga pagkain, upang dahan-dahang i-detox ang iyong mga bato nang hindi ito napapasobrahan. Ito ay nakakapresko, anti-inflammatory at madaling gamitin araw-araw. Matapos gumamit ng isang natural na protektor ng filter, ipapakilala natin ang isang inuming ginamit sa tradisyonal na medisina sa loob ng maraming siglo na maaring magpababa ng iyong panganib sa dialysis sa kalahati. Para hindi makaligtaan ang mga video na tulad nito, i-like ang video, mag-subscribe at i-click ang bell symbol.
Sisenda na nini.
P. Saan ang gumamela hibiscus? Malamang na nakakita na kayo ng gumamela sa mga makukulay na tanawin.
Gayunpaman, iilan lang ang nakakaalam na ang magandang pulang bulaklak na ito ay naglalaman ng mga sangkap na direktang nagpapabuti sa kalusugan ng bato at nagpapababa ng pag-unlad tungo sa dialysis. Ang mga organic acid flavonoid at anthocyanin sa T S A ng gumamela ay mga antioxidant na hindi lamang nagpapababa ng presyon ng dugo. Ang katas ng gumamela ay nagpababa ng mga marker ng pinsala sa bato ng hanggang forty-seven percent sa mga pasyenteng may maagang yugto ng sakit sa bato. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Renal Injury Prevention, ang pinababang oxidative stress at pinigilang pagtigas ng renal artery ay nagpabuti sa filtration rate ng bato at daloy ng dugo. Mahalaga ito para sa mga nakatatanda paglampas ng sixty. Ang mataas na presyo ng dugo, diabetes at talamak na pamamaga ay lalong sumisira sa mga bato. Ang tsaa ng gumamela ay tumutulong sa lahat ng tatlo. Ang natural na pagluwag ng daluyan ng dugo ay nagpapababa ng systolic pressure. Pinoprotektahan nito ang glomeruli mula sa mga free radical. Tumutulong din ito sa pag-regenerate ng mga kidney epithelial cell na bumabalot sa iyong sistema ng pagsasala. Ito ay isang tasa ng pagpapagaling, hindi lang isang panlinis. Bukod pa rito, ang tsaa ng gumamela ay isang banayad na diuretiko. Dahan-dahan nitong pinapataas ang daloy ng ihi na tumutulong sa iyong katawan na maglabas ng mas maraming sodium at lason nang hindi inuubos ang potassium o pinipilit ang mga bato tulad ng mga sintetikong gamot. Upang gawin ito, ibabad ang isang kutsara ng tuyong talulot ng gumamela sa kumukulong tubig sa loob ng ten hanggang fifteen minuto. Mas matapang na lasa at mas matingkad na kulay kapag mas matagal ibinabad. Magdagdag ng isang hiwa ng lemon o isang patak ng purong pulot kung kinakailangan, ngunit huwag masyadong patamisin. Ang asukal ang huling bagay na kailangan ng mga pagod na bato. Uminom ng isa hanggang dalawang tasa araw-araw, lalo na pagkatapos kumain kapag ang iyong mga bato ay pinakaaktibo at ang panunaw ay nagaganap. Karamihan sa mga senior ay nag-uulat ng mas mababang pamamaga presyo ng dugo at mas mahimbing na tulog pagkatapos ng patuloy na paggamit. Matapos makahanap ng inumin na nagbubukas ng daloy ng dugo sa iyong mga bato, maghanda para sa susunod na muling nagtatayo ng kanilang panloob na balangkas at hindi tatalakay ng karamihan sa mga doktor.
Handa na ba kayo para sa inuming bilang dalawa? two. Detox Chlorella Water. Marahil ang chlorella ang pinakamakapangyarihang halamang nag-aayos ng bato na hindi mo pa naririnig. Ang maliit na berdeng alga na ito na inaalok sa anyong pulbos o tableta ay isang powerhouse ng nutrisyon para sa pag-detox ng mga heavy metal, pag-aayos ng mga selula ng bato, at pagprotekta sa iyong sistema ng pagsasala mula sa pagtanda. Ang partikular na kakayahan nitong kumapit sa mga lason tulad ng cadmium lead at mercury na tahimik na naiipon sa iyong mga bato at sumisira sa tissue na kailangan mo upang maiwasan ang dialysis ang nagpapatingkad dito. Isang pangungunang pag-aaral sa Environmental Toxicology and Pharmacology ang nagpakita na ang suplementasyon ng chlorella ay nagpababa ng deposito ng cadmium sa bato ng hanggang sixty-six percent sa mga kalahok na nalantad sa heavy metal. Malaki ang maitutulong niyan sa mga senior na kumain ng mga naprosesong pagkain, gumamit ng mga metal na kagamitan sa pagluluto o uminom ng mga mapanganib na gamot sa loob ng mga dekada. Ang chlorella ay naglalaman ng chlorophyll, iron, magnesium at mga bioactive peptide. Bukod sa pag-detoxify, ang mga chemical na ito ay nagtataguyod ng higit pa sa immunity. Pinapataas nila ang pag-renew ng mga kidney epithelial cell at pinapabagal ang fibrosis, ang tahimik na peklat na tissue na sumasakal sa mga nephron at pumipigil sa pagsasala. Kinokontrol din nito ang phosphate at urea, dalawang mapanganib na duming produkto na tumataas sa mga matatandang may sira sa bato. Ang chlorella ay maaaring magpaliwanag ng hindi maipaliwanag na pagkapagod, pamamaga o pagiging malilimutin. Natuklasan ng isang pag-aaral noong twenty twenty sa Frontiers in Pharmacology na pinataas ng chlore- chlorella ang glomerular filtration rate at pinababa ang proteinuria, isang indikasyon ng pinsala sa bato. Tunawin ang kalahati hanggang isang kutsarita ng chlorella powder sa isang malaking baso ng sinalang tubig sa umaga o hapon para sa ligtas na paggamit. Haluing mabuti at inumin nang walang laman ang tiyan. Pagkatapos uminom ng isang buong baso ng tubig upang mailabas ang mga nakakapit na lason. Para sa mas mahusay na pagsipsip, gumamit ng mga fractured cell wall chlorella na tableta. Magsimula ng dahan-dahan at unti-unting dagdagan upang maiwasan ang mga sintomas ng detox tulad ng pagduduwal at sakit ng ulo.
Ang berdeng powerhouse na ito ay higit pa sa paglilinis. Itinatayo nito ang panloob na balangkas ng iyong mga bato. Ang hinihintay ninyo ang pinakamakapangyarihang inumin para sa proteksyon at pagpapanumbalik ng bato ay narito na. Ngunit halos walang nagsasalita tungkol dito. Handa na, simulan na natin. one. Tubig ng barley, ancient barley water. Ang sinaunang tubig ng barley ay maaring ang pinakamahusay na tagapagtanggol ng bato kailanman. Ginamit ng Ayurvedic at tradisyonal na medisina ang tubig ng barley sa loob ng libo-libong taon, ngunit ipinapakita na ngayon ng modernong agham na pinapabuti nito ang paggana ng bato, lalo na para sa mga matatandang umiiwas sa dialysis. Ang mga beta-glucan insoluble fiber, magnesium at mga antioxidant sa barley ay nag-aalis ng mga lason, nagpapababa ng pamamaga at nagbabalanse ng asukal sa dugo. Ito ang hindi napapansin ng karamihan. Ang tubig ng barley ay higit pa sa pag-detox. Pinipigilan nito ang pagbuo ng bato, pinapababa ang pag-iipon ng protina at pinapabuti ang pagsasala ng bato. Isang mahalagang pag-aaral sa International Journal of Green Pharmacy ang natuklasan na ang araw-araw na pag-inom ng tubig ng barley ay nagpababa ng urinary oxalates na sanhi ng mga bato sa bato at pamamaga ng sixty-two percent. Ito ay mahalaga para sa mga nakatatanda. Ang regulasyon ng calcium, sodium at uric acid ng mga bato ay bumababa sa pagtanda. Bilang isang banayad na diuretiko, ang tubig ng barley ay nagpapasigla sa daloy ng ihi, nagpapababa ng pamamaga at nag-aalis ng mga dumi nang hindi pinapasobrahan ang mga bato na pinapanatili ang maselang balanseng iyon. Ang mataas na nilalaman ng magnesium ay pumipigil sa vascular calcification, isang karaniwang problema sa mga matatandang may humihinang paggana ng bato. Mas kaunting pagtigas ng arterya ng bato at mas mahusay na pangmatagalang pagsasala. At ang mas maganda pa, madaling gawin ang tubig ng barley. Hugasan ang kalahating tasa ng buong barley at pakuluan sa three hanggang four na tasa ng tubig sa loob ng thirty hanggang forty minuto. Hayaang lumamig. Salain ang mga butil at inumin ang tubig sa buong araw. Para sa lasa, magdagdag ng isang hiwa ng lemon o kaunting cinnamon. Ang pinakamahusay na resulta ay mula sa isa hanggang dalawang tasa araw-araw sa pagitan ng mga pagkain. Maraming senior ang nakakaranas ng mas magaan na pakiramdam, nabawasang pamamaga ng binti at bukong-bukong, mas mahusay na panunaw at mas mababang presyon ng dugo sa loob ng ilang linggo.
hydration at renal therapy sa isang baso. Iyan po ang walong mabibisang inumin na suportado ng siyensya upang linisin ang inyong mga bato, ibalik ang pagsasala, at natural na maiwasan ang dialysis. Ang bawat isa ay higit pa sa isang inumin. Ang mga ito ay mga kasangkapan, mga kasangkapan sa paglaban sa pamamaga, pagkapagod, at sobrang lason sa katawan. Ang pinakamagandang bahagi, hindi ito gamot o mamahaling therapy. Ang kailangan ng inyong mga bato ay tuloy-tuloy na pang-araw-araw na gawain at natural na tulong. Kung kayo po ay higit sa sanay, hawakan ninyo ang kontrol. Huwag na po nating hintayin na lumala ang mga sintomas o pumula ang mga resulta ng laboratorio. Una, subukan ang isang inumin mula sa listahang ito, pagkatapos ay dagdagan pa. Ang inyong mga bato ay mas malakas kaysa sa inaakala ninyo, ngunit kailangan pong kumilos kaagad. Bawat paghigop ay mahalaga. Bawat pagbabago ay mahalaga. At ang walong inuming ito ang nagbibigay ng plano para magawa ito ng tama. Mahalagang aral. Ang kalusugan ng ating mga bato ay nasa ating mga kamay. Hindi natin kailangan maging biktima ng maling impormasyon o maghintay na huli na ang lahat. Sa pamamagitan ng simple at natural na mga pamamaraan tulad ng mga inuming ito, binibigyan natin ng kapangyarihan ang ating sarili na pangalagaan ang ating katawan at isulat muli ang ating kinabukasan tungo sa mas malusog na pagtanda. Bago po tayo magtapos, mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba. Mula saang lugar po kayo sa Pilipinas nanonood? Ilang taon na po kayo? At ano ang isang healthy drink na iniinom ninyo araw-araw? Sinasagot po namin ang bawat komento at nagbibigay ng rekomendasyon kung aling inumin ang pinakamainam para sa inyo. Paki-like po ang video na ito, mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang aming mga updates sa kalusugan. Dahil ang aming layunin ay hindi lamang magbigay ng payo, kundi tulungan kayong isulat muli ang inyong kinabukasan simula ngayon. At huwag po nating kalimutang i-share ito sa ating mga kaibigan at kapamilya na nangangailangan din ng gabay na ito. Maraming salamat po sa panonood.